Ang bidyong ito ay kailangang may payo at gabay sa mga batang manonood. Patnubay ng magulang ang kailangan. Ang pakikipagtalik ay parte na sa buhay ng isang tao. Pero naniniwala ka ba na may isang babae ang nakipagtalik ng nine hundred nineteen na lalaki sa loob ng labing dalawang oras? Siya si Lisa Sparks. Isa siyang American porn actress na lumikha ng Guinness World Record noong Oktubre two thousand four para sa pakikipagtalik sa pinakamaraming lalaki sa isang araw. Naganap ang aksyon sa Warsaw, Poland, kung saan nakipagtalik siya sa nine hundred nineteen na lalaki sa loob ng labing dalawang oras. Siya ay gumugol ng forty-five segundo sa bawat lalaki. Siya ay forty-seven na ngayon at walang sinuman ang nakatalo sa record na itinakda niya twenty taon na ang nakaraan. Nagpakasal siya noong nineteen ninety-five. Ibig sabihin, ginawa niya ang record na iyon bilang isang babaeng may asawa na. Sinuportahan naman siya ng kanyang asawa at umiyak pa nga ito sa record na nagawa ni Lisa Sparks. Hanggang sa ngayon ay wala pa rin nakabreak sa record na kanyang nagawa. Sino kayang babae ang maka-record, makaka-break sa kanyang record, no? <laughs> Grabe naman yun, nine hundred nineteen na lalaki. Kung isipin mo, parang, nako, ang daming lalaki nun. <laughs> Hanggang sa muli kong mga upload ha, abangan niyo iba ko pang mga video katulad nito. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe ha. At hit ng notification bell para updated kayo sa bawat pag-upload ko. Maraming salamat. Bye bye. Sana supportahan niyo aking munting channel. Thank you.